Wow, madilim na kalangitan. Dito maliwanag. Umuulan na sa lugar na yan, oh. Ayan na, uulan, ulan, ulan, ulan. Diyan lang naman madilim. Christ Church. Ah! Oh! Dilim.
Tawag. Eh, malapit na.
Ay, okay.
Bantog.
<laughs>
Naka, ano ba ba?
Ah, asa ka ba?
Andito kami sa C H S I. Alam mo yun?
Saan yan?
Do you know the, do you know the, yung sa third gate?
Sa, sa?
Third gate. Sa third gate, yung C H S I.
Ay, sa may dito sa bungad. Ay.
Oo, alam ko yung liliko ka pa agad dito sa Land Bank.
Manunundong umuulan. Wow, lakas nga, oh.
Ang lakas to.
Malakas, sabi sa'yo, malakas dito eh. Ay. Nako, yung e-bike, oh. <clears throat> E-bike.
Delikado yung mga sanga.
Oo, yung mga patay ng sanga. Nahuhulog na lang yan.
Oh, ang lakas oh.
Ang lakas.
Lagi dito, ano?
Ang lakas dito. Sabi sa'yo, malakas eh. Pakaitim.
Naubos na dito oh, sa atin la. Dito sila oh.
Close na yan.
Eh, ito sinasabi ko dito.
Hindi nga, ano, close din. Ay, andyan sila.
Hmm.
Andyan.
Ayan oh, ah, okay, jeep dyan.
Grabe, ang lakas ng ulan. So, ayan na nga, papunta kami ng C L S U. At napakalakas ng ulan. Ganon. <laughs> Manunundo ng mga batang makukulit.
Napakalakas ng ulan, grabe. Ang oras ay five thirty.